Samantala, puspusan ang paghahanda ng lokal na pamahalaan ng Tuguegarao at University of Cagayan Valley para sa nalalapit na Private Schools Athletic Association National Games twenty twenty-five. Isang pagpupulong ang sinagawa kahapon, ikapito ng Enero, na pinangunahan ni City Mayor Maila Rosar- Rosario Ting-Que upang plantsahin ang mga plano para sa nasabing pambansang palaro. Dinaluhan ang nasabing pagpupulong ng ilang opisyal ng L G U kasama ang City Local Development Office Head Doctor Fe Decena Mallari, mga kinatawan mula sa Tuguegarao City Police Station at kawani ng U C V Private Schools Athletic Association. Tinalakay sa pagpupulong ang mga pangunahing hakbang upang matiyak ang kaligtasan, seguridad at maayos na dal-, na daloy ng mga aktibidad sa nasabing palaro. Target ng L G U at U C V na gawing matagumpay ang pri-, ang PRISAA National Games twenty twenty-five sa pamamagitan ng maayos na koordinasyon at aktibong partisipasyon ng mga is-, stakeholder. Samantala, nakatakdang ganapin sa April three to eleven ang nasabing palaro na kung saan dadalo ang mga kalahok mula sa iba't ibang bahagi ng bansa.